Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
SAM-ID inilunsad, cancer at dialysis patients, nagpasalamat.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Inilunsad na ng tanggapan ni Laguna 2nd District Representative Ruth Mariano Hernandez ang SAM-ID, o ang Sipag at Malasakit Cards para sa mga cancer at dialysis patients sa ikalawang distrito ng lalawigan. Kasama ang kanyang asawa, na si Laguna Governor Ramil Hernandez, sinimulan na ang pamamahagi sa mga nakatalang pasyente. Ayon kay Congresswoman Hernandez, ang SAM-ID cards ay makakatulong sa mga pasyente upang mas mabilis at madaling makakuha ng benepisyong medikal at pinansyal para sa kanilang pagpapagamot. Idinagdag pa ng kongresista na layunin din ng kanyang programa na mapalawig ito sa buong lalawigan sa tulong ng kanyang asawa. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagpapalista sa iba pang mga may cancer at nagpapadialysis sa nasabing distrito. Samantalang, laking pasasalamat naman ng mga nakatanggap ng SAM-ID cards, anila, malaking tulong ito para sa kanila at sa kanilang pamilya, lalo na at karamihan sa kanila ay hirap sa pampinansyal na kakayahan upang matugunan ang kanilang pagpapagamot. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.